Ang dami nag-react sa post ni Matteo Guidicelli regarding sa kanyang panettone. Merong Bauli, Trimali at Pandoro. May price siyang three thousand, two thousand at one thousand plus. Ngayon, ang tanong ng karamihan, bakit ganon kamahal? Yan yung topic natin ngayon. Meron ako ditong panettone na Favorina at si Gran Pandoro. Ako na nandito sa Italia ay hindi na ako bibili sa ganong klase na panettone kasi meron na ako dito dahil may regalo na sa akin yung aking kapitbahay. So hindi ko sinasabi na huwag kayong bumili noong Bauli, Pandoro o Trimari na binibenta ni Matteo kung kayo man ay nasa Pilipinas. So para maklaro ang lahat, gusto ko ipakita sa inyo kung magkano nga ba ang price na to dito sa Italia. Dito meron akong seven hundred fifty milligrams na Pandoro at isang one kilogram na yung si Favorina na panettone. At dahil interesado ako sa price kung magkano nga ba si Pandoro dito sa supermarket ng Italia, so tiningnan ko siya, nasa six euro to nine euro something. So supposed to be six hundred plus sa peso. Kayo ba guys, ano masasabi niyo doon sa panettone ni Matteo Guidicelli? Kung makikita niyo ang video ito, please paki-comment down below kung ano yung say niyo doon sa panettone ni Matteo. At dito back to normal routine na naman yung buhay ko. <laughs> So ayan yung tinatawag nilang Torre ng Rozzano. Kami ay magkakape. Kasama ko yung aking amigo o kapitbahay. Yan yung tinatawag nila Torre ng Rozzano. Ang ganda no? Kaso nga lang medyo putol yung pagkakuha ko. Kami ay magkakape. Kasama ko yung aking aso na si Katana. At as usual, kahit taglamig, nasa labas pa rin kami. At ang aming in-order ay kape espresso. Minsan mapapaisip ako, ang liit talaga ng kape espresso, unlike sa mga kape ng Pilipino.
Ala, sige ka na.
<laughs> At pag-uwi namin, dito na naman ako kay Katana mag-focus.
Guba jud pa na imong ipon. Tara. <laughs> Guba lagi imong puma nga bula day. Chuk. Tara. <laughs> Katana. Ah, allora. <laughs> Devo tirare? <laughs> Chuk. Oh.
At sa hapon naisipan ko mag-grocery, pero dumaan muna ako saglit dito kasi bibili ako ng tripod. Actually, alas kwatro pa lang to ng hapon pero madilim na dito sa Italia. Napapaisip na lang talaga ako, Paskong Pasko na kasi ang ganda ng kanilang mga Christmas lights. At dito, ito nga pala yung tripod nila. Ito lang yung pinaka nagagandahan ako. Actually, twenty euro siya pero seven hundred thirty grams. Gram ba yan? <laughs> Ayan yung size niya, seven thirty. Yung Ganyan yung forma niya. Hindi ko alam kung good quality to or hindi, pero gusto kong subukan. At dahil napadaan ako sa bar, nagkape ulit ako. Ito ay yung kape espresso ulit. Walang katapusang espresso dito sa Italia. Ayan, alam nyo na. At sa gabi naisipan ko magluto ng isang buong manok. Actually guys, yung tanglad na yan ay galing sa aking mini garden. So, ang nilagay ko dito sa isang buong manok ko ay kunting asin, rosmarino, at saka yung tanglad. So, ang sarap nito. Tingnan nyo naman ang kulay, ang ganda-ganda. Tapos kay Katana, nagluto naman ako ng chicken. So, ginigrade ko lang siya kasi hindi siya nakain ng dog food, kundi karne lang talaga yung alam niyang kainin. So, yun lang. Salamat sa panonood.